Anim na babae sa Italy ang sumulat kay Pope Francis sa Vatican at humiling na mapawalang bisa na ng Simbahang Katolika ang vow of celibacy ng mga pare o yung batas na nagbabawal sa mga itong makipagtalik at makapag-asawa. Ang mga babaeng sumulat sa Santo Papa, may mga karelasyon daw na pare. Base sa libro ni Pope Francis na On Heaven and Earth, suportado man niya ang celibacy, anya, mas kinikilala raw itong tradisyon kesa saradong batas ng simbahan. Dagdag din ng Santo Papa, posible raw mabago ang nakagawiang ito. Bagamat siya mismo hindi sang-ayon sa pagpapakasal ng mga pare.
Ang Latin Church, strictly speaking, pwedeng payagan ng mga pare na mag-asawa, bakit hindi? Pero ang laking gulo eh. Hindi naman sinabi ni Kristo lahat ng pare dapat walang asawa. Hindi naman sinabi. Kaya lang ang simbahan, nakita na si Kristo ay celibate, nag-iisa. Kaya yung mga pare niya, ganun din ang pamumuhay.
Pero ang katotohanan niyan, may mga paring nagkakarelasyon sa kabila ng kanilang sinumpaang bokasyon. Maging dito sa Pilipinas. Sa Iloilo City, nakilala namin si Father Hector. Taong nineteen eighty-eight daw nung siya'y naging pare. Parte raw ng kanyang tungkulin ang pagbibigay komunyon sa mga matatanda at may sakit.
Every first Friday, we give communion to the old and the sick. So nakita ko siya, siya nag-prepare ng lola niya na mag-receive ng communion. Medyo na-crush ako, so nakakilala kami. Sa loob ng isang taon, we feel na okay ang relationship namin. Uh, sa akin daw parang siya na talaga yung babae para sa akin.
Nagkamabutihan sila at nagdesisyong magpakasal nang hindi nagbibitiw sa kanyang tungkulin bilang pare.
I have talked with my bishop and he told me, you apply for dispensation because I'm going to process this right away to the Pope so that your celibacy issue will be immediately resolved. Sabi ko, hindi. I want to become priest. I want to remain a priest when I get married.
Sa kauna-unahang pagkakataon, noong nineteen ninety-eight, hayagang may ikinasal na Katolikong pare sa Pilipinas.
Uh, we were married inside the church by a priest himself, but my marriage is invalid since um, I have this vow of celibacy na first of all, kung ang pare magpakasal sa isang babae, he has to reduce himself into a layman. Sa kaso ko, hindi ako nag-apply kasi gina-appeal namin sa Rome na sana i-allow na yung mga pare na mag-asawa.
Yung hindi ako pinabibigyan ng communion, pinapalabas ako af- sa misa, labag sa batas yung ginawa ko. Sabi nila, sabi ko nga kay Father noon, ano ba naging kasalanan ko? Nagpakasal ako, naging transparent ako, umibig lang ako. Bakit hindi niyo ako pagbibigyan ng ano, ng communion? Ano ba yung naging kasalanan ko sa inyo sa simbahan? Yun lang yung siguro ang naging kasalanan ko, ba't nagmahal ako sa isang pari. Pero hindi naman sinasaad sa ano, sa sa law of uh, God na hindi pwede.
Labing-anim na taon na siyang kasal sa kanyang misis at ngayon, tatlo na ang kanilang anak.
Yung tatlong anak ko, they are very proud na ang yung, yung father nila is a priest. Ngayon, uh, pinagbubuntis ko itong pang-apat ko na baby.
Sabi nga ng Biblia, no? The, the only thing we participate on the creative power of God is through procreation. You share on the creative power of God. And I think that's a big insult now when you yourself is trying to stop creation.
Napakalaki pong pagkakamali yan. Napakalaking kasalanan, napakalaking iskandalo. Kung naniniwala pa silang may Diyos, naniniwala pa silang may langit, may impyerno, aba eh, gumising ka. At kung sakali naman talagang ayaw, yung obispo nila mismo ang pwedeng umaksyon para siya maihiwalay sa kaparian.
At hindi lang pala nag-iisa si Father Hector sa Iloilo na ganito rin ang sitwasyon. Ang mga kapwa niya pare na sina Father Jess at Father Elmer. May mga karelasyon ding babae. Pumayag silang humarap sa kamera
Ang Ginoo yara sa inyo.
para sa pagsusulong ng ipinaglalaban daw nilang optional celibacy.
Probably siguro yung mga tao hindi nila alam kung anong canon law, which is the law of the church. Nung tayo ay naging Roman Catholic Church, the history of the church, parang na-hide sa atin yung mga sensitive part. All in all, ang binigay lang sa atin what started on the twelfth century. But actually, before the twelfth century, yung mga pari natin started from the apostles. They were married, except John.
Si Father Jess naman, hindi kasal pero may dalawa ng anak, katorse at dose anyos, mula sa kanyang kinakasama.
When a priest got married, according to the church, he is automatically suspended from his ministry. Pero yung nangyari, hindi lahat ng mga pari na nag-asawa ay pinag, uh, pinalabasan ng official declaration ng simbahan. If there is no official declaration, according to Canon thirteen thirty-five, kung mayroong faithful mga parokyano na mag-request sa kanila na magmimisa sila, that kind of thing, no, is very canonical. Our mandate is based on that canon.
Be with other woman when they are still a priest. So they commit a sin. So I do not agree with that.
Sa akin hindi ko ya pabor sa mga
Ang mga Katolikong pare na may karelasyon, maaari raw humingi ng dispensation o kapatawaran mula sa Vatican o pwedeng madismiss at sapilitang matanggal sa serbisyo.
Pag inalis yung lisensya ng doktor, doktor pa rin yun. Kaya lang, hindi na pwedeng maglingkod bilang doktor. So, ang pare din ganon. Alisin mo yung celibacy, pare pa rin yun. Pero hindi siya pwedeng maglingkod bilang pare.
Kahit pa na matanggal sila sa pagkapare, patuloy pa rin daw maglilingkod ang mga katulad ni na Father Hector sa Diyos, sa simbahan at sa kanilang pamilya.
We have two communities already in Lambunao and here in the city, uh, nagre-request sila sa amin na magmimisa. So we go celebrate the sacraments with them, especially the Eucharist.
Imposible na wala silang tatanggaping sulat mula sa opisina ng obispo nila. May mga sulat, ang tawag dyan ay suspension. Indefinite suspension. Ibig sabihin, pag suspendido ka, hindi ka na makakakilos bilang pare. At ang nakalagay doon, indefinite, no? Hanggang katapusan ng mundo kung gusto.
Tatlong vow namin, vow of celibacy, poverty, and obedience. Pero karamihan ng mga pare, pag nakasala sa vow of poverty, parang wala lang. Pero pag vow of celibacy, terrible yung mga reactions.
Hindi ka sana magmahal. Ang, ang, ang hindi maganda, yung pagmamahal na yun, itutuloy mo ng higit pa roon. Oras na ikaw ay lumagpas doon, mm, hindi pwede. You're either in or you're out.
Mula nung nahirang na Santo Papa si Pope Francis, may ilang mga pagbabago siyang sinimulan. Pero ang mga isyong kinaharap ng simbahan noon hanggang ngayon, hindi pa malinaw kung paano matatapos o mareresolba. At may mga nagsasabing sa mga ito masusukat ang kanyang pamumuno kung may mga pagbabagong maaasahan ang mga paring katulad ni na Father Hector, Father Jess at Father Elmer, na hanggang ngayon, hindi rin malinaw ang estado sa simbahan.